Itapon, itlay, patagos mo lang dyan sa tubig. Lalabo lang yung tubig mo, oh. Oh, tingnan mo, oh, lumabo siya, oh.
Kunin ko kaya?
Hindi na. Kaya mo, doon ka banda, oh, sa may bato doon, oh. Yan.
Malalim na.
Hindi malalim yan. Palinawin mo muna yung tubig.
Pwede tulungan.
Oh.
Baka malunod.
Huwag mo palabuin yung tubig, ah. Sige nga. Try mo nga maligo.
Saan?
<laughs> Diyan.
Dito?
Oo.
Wala.
Buhos ka nga. Malamig ang tubig.
Pwede ako umupo?
Oh, umupo ka dun, oh. Dun, oh, sa may batuhan na yun, oh.
Ayan?
Oh, dun, oh. Yun, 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 doon. Doon, lakad ka pa doon. Huwag ka mag-alala, nandyan ako. Diyan lang, oh, sa may bato na yan, oh. Sa may tubig. Yan.
Malalim na yun eh.
Hindi yan malalim.
Malalim na. Ang lamig! Tara. Sobrang lamig. Sobrang lamig. Sobrang lamig. Sobrang lamig.
Hindi ka pwedeng magtagal, ha, kasi malamig ang tubig. Baka sipunin ka. Malayo tayo sa ospital. Isend natin to kay Dadods tsaka kay Tita Ate Asia.
Ano yun?
Tabi-tabi po. Liligo lang po ang baby ko.
Ay?